So, ayun na nga. Wala akong mai upload na video. Pero para kay YouTube, gagawan ko ng paraan. Dahil wala nga akong mai upload na video, binidyohan ko na lang ang paggawa namin ng linupak na saging. So ngayon, magkukwento na lang ako dahil wala nga, walang topic. Kwento ko na lang kung paano nagsimula ang linupak. Paano nga ba? So, wait lang. Hanap muna tayo kay Mister Google. Ano nga ba sasabihin ko?
What?
Ah, ayun. Paano nga ba nagsimula ang linupak? Ayun pala. Ang linupak ay originated dito talaga sa Pilipinas. Tatak Pinoy. Nakalagay kay Google na it is a dessert and came from Batangas, Quezon, and Calabarzon. Oh, talaga? Other alternative names daw ay nilusak, halaya, haleya, or minukmok. Ang nilupak daw ay ang kahulugan ay smashed or pounded. Hmm. Tama nga, pounded nga. Kita nyo naman, super smashed and pounded. They were traditionally pounded in a large stone or wood mortar or pestle. So yun nga ang lusong sa Waray. Ewan ko lang sa dialect nyo, basta sa amin lusong yan. The Philippine Spanish nilupak was known as halea or jam, which became misspelled later on as halaya or halea. Oh, yung mga expert historian dyan, kwento nga nyo nga kung tama si Google. Noong bata pa ako, isa sa paborito naming magpipinsan ang nilupak. Dahil maraming tanim na saging sa paligid namin, madali nakakakuha ang lola namin ng saging. Pagdating ng alauna, pagkatapos lang namin kumain ng tanghalian, patutulugin na kami ng lola namin. At paggising namin ng mga alas tres or alas kwatro, naghahanda ng nilupak ng saging si Lola. Simple ang buhay namin noon. Pero aminin natin na napakasaya ng buhay. Simpleng salo-salo ay ang saya na ng mga bata noon. Hindi kagaya ngayon, puro gadgets. Ang nilupak noon ng lola namin ay may kinayod na niyog, konting star margarine, asukal at may konting condensed milk. Ewan ko ba bakit napakasarap niyan. Sa panahon ngayon, hindi ko na masyado na-enjoy ang nilupak, kahit parehas pa rin ang mga halo. Maari siguro dahil noon, marami kami magpipinsan na nakaabang sa mesa at naghihintay na matapos ang lola namin maglupak ng saging. Naalala ko pa ng pinsan ko na lalaki ay tumutulong din magbayo.
Palagi may tsokolate na handa ang lola namin. Bakit kaya noon ang mura ng tsokolate, yung galing mismo sa kakao? Lagi yun sa hapon hinahanda ng lola. Habang ang sa kanya naman ay salabat. Alam niyo ba ang salabat? Yung luya na pinakuluan tapos may konting asukal. Pagkatapos namin kumain ng nilupak, ay uminom ng mainit na tsokolate at magtatakbuhan na kami sa labas para maglaro ng patintero, tumbang preso, tagu-taguan, o di kaya luksong tinik. Habang ang lola namin at tiya naman ay nasa labas nakaupo sa bangko at nakikipagchismisan sa mga magulang o kamag-anak ng mga kalaro namin. O di ba, ang kabataan natin noon, nineties, ay makulay at puno ng buhay. Masaya ako na nabuhay ako sa panahon na yan, na wala pang mga gadgets, hindi pa natatakot ang mga magulang na palabasin ang mga anak at hayaan sila maglaro sa labas. Kahit alas sais na kami umuwi ng gabi, hindi masyadong nag-aalala ang lola namin. Hindi kaya ngayon na takot ang mga magulang na palabasin ang mga anak na walang bantay. Kasi nga, dahil marami na naglipanan na masasama ang loob. Nalulungkot ako para sa mga anak ko. Gustong-gusto nila lumabas, pero wala silang mga kalaro sa labas. Puro nasa loob ng bahay. Kaya no choice sila kundi manood ng T V or mag-gadget na lang. Ang mga bata ngayon, kadalasan ay hindi ranas ang patintero, luksong tinik, tagu-taguan, at iba pa ng mga larong Pinoy. At lalo na ang makakain ng nilupak na yan. Sobrang bihira ang bahay na mayroon pang lusong. Yan nga ay hiniram lang namin sa kapitbahay namin, hindi pa sa amin. Magkakain man ng nilupak ay binibili na sa palengke at gilingan na mismo ang gumagawa, hindi na yung native na paggawa. Bakit kaya hindi natin ito maibalik sa dati? O siya, napahaba na ang kwento ko. Maraming maraming salamat sa nakinig at nanood. Ciao! Hanggang sa muli!